Ano kanta?
Palagay ko mahal kita.
Ayan. Yan ang gusto ko mapakinggan. Huwag mo ka, huwag mo kasakit ang kanta mo sa akin eh. Wala mo ako ginagawa sa iyo. Ikaw mo sa sa akin.
Naniniwala ka ba kung malaman mo? Ikaw yatang tinatangi ng puso kong ito. Isipin mo nga kayang nagbibiro lamang ako. Mahal kita, mahal kita, palagay ko. Lagay ko mahal kita, ikaw na nga walang iba. Di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Sinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana kasi na nga, palagay ko mahal kita.
Palagay lang pala. Paano ko mahal mo? Palagay lang pala.
Naniniwala ka ba kung malaman mo? Ikaw yatang nagpatibok ng puso kong ito.
Okay.
Panaginip kitang lagi kahit nangagising ako. Mahal kita, mahal kita, palagay ko. Palagay ko mahal kita, ikaw na nga walang iba. Di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana kasi na nga, palagay ko mahal kita. <laughs> Sige lang, hihintayin kita. Sige lang, sa tingin ko'y malapit na. Pag magmamahal ka na, maaalala mo ako, aalala mo ako, palagay ko. Palagay ko mahal kita, ikaw na nga walang iba. Di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana kasi na nga, palagay ko mahal kita. Yan yan ang kanta, palagay ko mahal kita.
Ano yun? Palagay lang, mahal kita.